So yun nga mga idol, bali pupunta tayo ngayon ng Lidl. Gawa ng mag grocery rin tayo. Tapos habang nag-grocery, tingnan mo yung mga dala ko. Ayan. Alam niyo ba kung ano to? Tingnan nyo. Yan. May mga inipon natin mga lata. Alam niyo kung bakit? Malalaman niyo mamaya. Simpleng kitaan dito sa Hungary. Walang puhunan. Lata lang. Mindset. So yun nga mga idol, bali papunta tayo sa Lidl ngayon. At susubukan natin yung Refont recycling machine nila doon. Yung tipong yung mga PET bottles, pati mga aluminum can na hindi mga pipi. I-try natin doon. Tapos per pieces is 50 forint siya. Basta hindi siya sira. Ito yun, dala ko. Bali, simpleng sideline lang dito sa Hungary. Parang katulad lang sa Australia, sa Canada. Yung mga nag-recycle sila, yung mga ibang Pilipino pupunta. Tapos, tamang recycling lang. Subukan natin lang, wala naman masama. Try natin. Oh, tingnan natin, oh. Katulad yan, may lata. Oh. Yan. Subukan natin. 50 forint isa. Try natin, bali 7 pesos isa. So, wait nyo mamaya. Ayun na, ayun yung Lidl, oh. Yan. So, wait lang mga idol. Subukan natin ang kapalaran natin. Pag maganda ang resulta, why not? Ituloy natin. Tamang sideline lang. O, di ba? Tamang kita ng malinis na walang puhunan. Di ba? Mamaya. Try natin to. Ayan, may nakalagay ng 50 forint. Lagay natin dito, indicate. O, di ba? Pumasok. 500 forint na. Kailangan talaga may sign daw dapat. Pag wala, hindi pala pwede. Ito. Testing natin to. Ito may 50 forint nakalagay. Hop. Ando na. Pumasok. Good. Ayos. Itong isa, try natin to. Ah, wala. Walang 50 forint nakalagay. Itong Coke. Alam ko meron to eh. Yan. Pumasok. 600. Yo.
Idol, galing tayo dito. Kaka ano lang natin dyan, tas kaka grocery lang. Bali yung ibang lata natin reject, gawa ng walang sign na 50 forint yan yung mga ano, reject yan. Yung mga may damage siguro yung mga lata pati mga bote. Yung akin naman, yung mga pinagkukuha ko kasi akala ko porket aluminum is pwede na. Basta maayos lang, hindi pala kailangan pala may sign na nakalagay doon 50 forint tapos recycling something ganun. Basta naka-indicate sa lata is 50 may nakalagay. So yun nga sa mga idol natin na nagbabalak na mag <laughs> gaya may pao. Ayun. Sa PW, nagulat ako. So mga idol natin na gusto gayahin yung ginagawa ko, wala man masama dun mga idol. Basta yung ano lang natin, yung pipiliin lang natin, yung i-recycle lang natin is yung may nakalagay na 50 forint, yun. Para iwas hassle na rin din. Kasi ang dami ko kaya ang dalang lata. <laughs> Yung trash bin ng pantry namin sa Master Good, nagkukuha ko lahat. <laughs> Hindi man lahat, yung saktuhan lang. So parang sa 3 days na inano ko doon, pero hindi naman halos, parang job-job lang yung ginawa ko. Yun, sa 3 days ang nakuha ko is parang 1,000 plus something. 21 pieces ng can, in can na aluminum na may nakalagay na at naka-indicate na 20 na 50 forint. Yun nga mga idol. So iingganyuhin ko kayo, try nyo yun mga idol. Basta yung may nakalagay lang na 50 forint sa lata, walang masama. At least nakatulong pa tayo, nakapag-recycle pa tayo, kumita ka pa, di ba? Ano lang ba, parang mindset lang ba, mindset, mindset. Sabi natin ganun ganun, mahihiya kayo. Ba't kayo mahihiya? Bakit naman? Di ba? Ganun lang kasimple. Eh, nang pinunta natin sa abroad, tamang sideline lang ba? Parang sa paggastusin natin sa pang-araw-araw dito sa Hungary, parang menos na rin kahit papaano, di ba? Sabi natin sa isang araw, nakakuha ka ng 10 lata lang, sabi natin, per day lang 10 lata. Oh. Ibig sabihin, sa isang buwan, maka 200 pieces ka ng lata. Ibig sabihin, mayroon ka ng 10,000 forint. 10,000 forint sa equivalent sa peso is, depende sa palitan, 1.6 o 1.5, di ba? Ganun lang. So, yun nga mga idol. Subukan nyo. At ako'y tamang hintay lang dito rin ng bus. Wala pa. Tinry ko lang, maaga rin ako nagpunta dito, mga 10:40, sumakay ako ng bus. Ayun o. Kaso wala pa ngayong pabalik pa Kekche. Pa 11:40 lang. Sinubukan ko. So yun nga mga idol.
Try nyo at wala rin walang masama. Promise. Sulit naman din. May option kayo, pwede naman nyo irekta sa bank account nyo or gagamitin nyo sa pamimili nyo sa grocery. Either lang dun sa dalawa. Or donate nyo. Ganun lang. Akin naman kasi gumawa ako ng, nag-sign up ako tapos gumawa ako ng sarili kong account. Parang nag-login ako tapos ginamit ko yung QR code. Ang ginawa ko, in-scan ko yung QR code ko pinakano. Tapos rekta na yun sa bank account ko mga idol. So, panoorin niyo yung huling video yun. I-share ko sa inyo paano yun. Yun. So, dito na lang. Panoorin nyo, panoorin nyo. Share, like, subscribe. Don't skip ads mga idol. Bagong galawan dito sa Hungary. Subukan nyo.